Could you be the one? Magandang buhay uli sa ating mga bunso, mga kapitan, At tingnan naman natin ang ilan sa mga talento ng ating Mix mulino Ang katornin ng ating mahal At ang isa na nga dito ay ang pagpipinta Saan ay nakikita nyo Ipinipinta niya ang kanyang sariling larawan At nakikita nyo nga ang kanyang husay sa pagpipinta at ang kanyang pagkahilig sa pagpipinta at pagdodrawing. Dito nga ay makikita nyo iginuguhit niya ang larawan ng ating Pangulo. At dito nga ay makikita nyo rin ang, ang kaalaman ni Mig sa pag-gym -gy instructor na minsan nga ay sinasabayan pa ni Mahal sa kanyang pag-exercise. -e Tingnan naman natin ang kanyang acting skills sa pelikulang ito. ako yung sanggol na yun. Ako yung bata na iniwan mo. Ako. Kaya pala ganun. <coughs> Ang laka ko. Para sa lang lang Saan -saan ako nung malaman ko. Masaan-saan ako nakakarap eh. Masaan-saan din ako nakikita doon. <coughs> ano ay, ay, lang. At ko. Ang alam ko lang. Pati ko, Ang isa pa nga ay ang kanyang talento sa pagluluto ng iba't ibang putahe at mga ulam na talaga namang mukhang napakasarap. Kaya naman masasabi mong napakaswerte talaga ni Mahan sa ating attorney. si Mix nga ay meron ding kagalingan sa pagsiswimming o paglangoy kaya naman talagang napaka safe siyang kasama sa mga beach at ikaw ay talagang mababantayan at ang isa pa nga ay ang pagkahilig ni Mix sa pagsayaw ang isa rin sa kanyang mga talento at dito na nga nagtatapos mga kakyutan mga kabunso ang ating maikling pag-review sa mga talento ni Mix, ang attorney ng ating mahal at at laging isipin na happy happy lang. Bye bye.